Mga kariles, nandito nga pala sa may Brookhaven. Pagkabilang ko 10, nakasubscribe na kayo. Ano, subscribe, comment, and share. Click nyo na rin yung bell button para updated kayo sa aking YouTube channel. Libre lang naman yung guys. Pagkabilang 10, naka ano na kayo. Na-subscribe, comment, and share, ano. Basta lahat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayun na guys, alam ko nakasubscribe na kayo. Tara na, Brookhaven na tayo. Nasaan dito yung totoong vlogger guys? Nandito nga pala tayo sa syudad ng Brookhaven. Nandito nga pala tayo sa may syudad. Nandito na guys. <laughs> Nandito na. Nandito na tayo guys. Ayan na guys. Mag-ano tayo ng kabayo. Ayan na mga katropa. So, yan na guys. Ang dami guys na sumasayaw. Guys, subscribe lang kayo. Dito tayo. Sa may pagkainan. Guys, huwag kayong iinom ng mga alak na ganyan guys. At ano, mga junk food. Gayahin nyo ako saging. Apple. Green apple. Katulad yan, huwag niyong kainin yan. Masama yan sa katawan. Minsan-minsan lang din ako kumakain ng ganyan guys. Ayan guys. <coughs> Sorry guys, naubo ako. Sinasakit ako eh. Ayan na guys, dito tayo. Oh, muntikan na ako guys masagasaan. Kuya. Ah, ba't ito ba yung totoo? The vlogger? Alin yun guys yung totoong vlogger? Ito guys. Lakasan natin yan ah. Na. Tara, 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 tara. Bilis, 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 bilis. Dito tayo. Dito tayo guys. Vlogger daw to guys eh. Mag-subscribe daw kayo dyan. Subscribe kayo. Maraming subscriber na to guys. Kaya ako, one subscriber lang. Pero, sige lang ako sa pagbablog. Dapat dun naman kayo, masaya naman kayo dun.
Guys, nandito na tayo. Si Phil Andre, subscribe kayo dyan. Kay Phil. Subscribe kayo dyan. Diyan ako natuto. Sinuscribe ko rin yan, guys. Ayun guys, yung pinaka magaling mag ano ng Brookhaven. Yan na guys. Dinala ko lang siya yan. Di ba? Sayo-sayo lang tayo guys. Habang kumakain ng apple. I-share natin yan kay tropa. Ayaw nyo? Gusto nyo lang alak, masama yan sa katawan. Gustong gusto rin nila guys oh. Ang daming may gusto. Gayahin nyo sila. Gusto ng green apple. Ayan guys. Maraming may green apple na guys. Ayaw na kulay blue na yun oh. Pero subscribe kayo dyan. Ano yan guys, magaling yan eh. Ayan na guys. Ano, sasayaw-sayaw lang tayo dito guys. Habang pakain-kain lang. Di ba guys? Ayan guys. Ayan na guys, dito tayo. Sa stadium. Upo na lang tayo guys. Natamad na ako guys sumayaw. Ang gagaling nila. Parang may pinagmanahan talaga. Wait lang guys. Babalik ako sa... Guys, dito na pala tayo guys. Wait lang guys. Ayun na, pinapanood lang natin sila guys. Habang kumakain ng banana. Ayan guys. Sumasayaw sila. Subscribe nga pala kayo dito guys. Yung pinipin, ito po. Hindi yan. Yung kulay blue na buhok, subscribe kayo dyan. Kung kilala nyo to, subscribe nyo rin ako dyan guys. Bakit kayo magsasarado? Ah, paano to ibahin no? Na ano nila eh.
Ayan na, guys. 3, 2, 3. Ning nang ning nang ning. Ring dong wang wang wing. Wing wing ge, wing wing ge, wing wing ge. Ayan na guys, sumasayaw na tayo. Ang galing natin sumayaw. Sige pa. Sige pa, kayang-kaya mo yan. Ayan na. Bilis. Ning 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 ning. Ning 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 ning. Ginagaya ko guys oh. One king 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 ning ning ning. Ring ning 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 ning. Hindi mo na. Ning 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 ning. Bang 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 bang. Nandiyan na tayo guys. Ang galing natin sumayaw. Na bakit to nandito guys? Geng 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 geng. Geng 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 geng. Ayan. Nandito na tayo guys. Napakagaling natin sumayaw. Oh. Ayan na guys. Yan guys, oh, lakas namin sumayaw guys, oh. Sa susunod guys, subscribe kayo guys. Ayan na guys. Oh. Yeah. Ang galing guys. Piano nga rin ako, piano. Yeah. Gayahin nyo kami guys, marunong sumayaw. Wait lang nga, paano to? Paano to guys? Ano na guys? Kakat ko lang guys yung video. Yan na guys, magpin tayo. Uy, ako dyan! Yan na. Ang ano namin guys. Subscribe lang kayo sa akin, sa kanya guys. Kaibigan ko yan guys eh. Yan na. Lakas namin patugtog. Guys, batak na kami mag ano guys. Ayan na. Yan na. Guys, hindi na tayo. Yan na guys, papasa natin to guys. Ayaw niya guys. Yan na.
Buksan natin. Sana naman. Kuya. Ayan na guys. Matagal-tagal tayo guys. Ayan na. Na naman na. Ayan na, ayan na, ayan na. Ay, pagpagalitan pala ako ni teacher. Di ako nag... Ay, may trabaho na pala ako. Kala ko mag-aaral pa ako eh. May ano dito, parkour, kaya wrestling. Tara guys, mag-ano tayo. Alam ko marunong ako nito eh. Pinanganak ako sa... Ay, wala akong sinabi. Anong sinabi ko? Marunong ako dito eh. Ganyan talaga ako, matangkad na ako guys eh. Gayahin niyo ako, nagpapatangkad kayo. Mga bata, uminom kayo ng vitamins. <clears throat> Uminom kayo ng vitamins ko, kaya yung gulay guys. Ayun lang yung pinaka-importante sa lahat. Ayun na guys. Ang gagaling namin sumayaw. Bibong-bibong gumalaw. Uy, pulis, di nagtatrabaho. Joke lang. Duty, ano ko ngayon? Di pa, wala akong duty. Ayan na. Ang ano na namin sumayaw guys, oh. Ang gagaling. Yeah, yeah. Alam mo naman sexy ka. Yun ka, anti-K ka. Ay, wala yun guys. Ayun na. Us, lakas namin sumayaw, oh. Maglalaro na. Guys. Okay, umalis na siya. Maglalaro na daw siya ng kaibigan niya. Hoy, kuya, tara na. Huwag na tayo dyan. Kuya, umuulan na snow. Baka mababasa ka, kuya. Ingat ka lang, kuya. Dito tayo, guys, sa pagkainan. Uy! Sa pagkainan tayo, guys. Di mawawala isang pag... Dadaloy, dadaloy ang habang buhay. Please, kuya. Kain tayo, kuya.
Wait. Kuya naman ah. Basic na ang dami kong pagkain, guys. Minsan lang tayo kumain yan, guys, ah. Minsan lang. Deliver order. La, si ano kasi kuya? Ano talaga? Yan. Ba't sumasayaw pa rin yan, guys? Yan na, guys. Pagtapos na mga tayo, makaliles, alam mo naman mag-subscribe ka. Cute mga TK ka. Na pag ikaw ang aking sinuscribe, bye-bye.